Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina. Magandang araw po, magandang araw sa paggunita sa araw ng Birheng Maria na nagdadalamhati. Tayo na at sama-sama po tayo sa Landas ng Pag-asa. Ang gospel reading natin ay hango sa 1 chapter 19 verses 25 to 27. Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid nitong babae, si Maria na asawa ni Cleopas at si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad na nasa tabi nito, sinabi niya, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay ang ina ni Jesus. Sa Latin, ito ang katagang Stabat Mater Dolorosa, na ang ibig sabihin ay sa krus nakatayo ang nagdadalamhating ina na umiiyak, malapit kay Jesus hanggang sa huli. Ito ay naaayon sa ating katekismo, talata 964. Sa Genesis, nung magkaroon ng trahedya, nagkasala si Eva at Adan, si Eva ay nagtago. Sa ating gospel reading, noong magkaroon ng trahedya, nung ipinako sa krus si Jesus, ang bagong Eva, ang ina ng Diyos, si Maria ay hindi nagtago. Si Maria ay nakatayo, nakatayo sa harap ng krus ni Jesus. Nakatayo kahit nagdadalamhati, matapat kahit marahil ang puso niya ay wasak-wasak. Si Maria ay malapit kay Jesus mula sa sabsaban sa Bethlehem hanggang sa krus sa Kalbaryo. Kaibigan, gaya ng Inang Maria, tumatayo ka ba para kay Jesus kahit ikaw ay nagdadalamhati, dulot ng mga trahedya sa buhay? Tapat ka ba sa Diyos kahit ang puso mo ay pira-piraso dahil sa mga pagsubok sa araw-araw? Maging inspirasyon natin ang Inang Maria. Magdasal ng rosaryo araw-araw upang manatili sa tabi ni Maria at masundan ang mga yapak ni Inang Maria, parang ang alagad na pinatira sa kanyang bahay si Maria. Gawing gabay si Maria upang maging malapit at matapat kay Jesus mula sa simula hanggang sa kawakasan. Kaibigan, sa lakas at grasya ng Banal na Espiritu, samahan natin ang ina ni Jesus, ang ating ina, si Birheng Maria, tumayo sa tabi ng krus ni Jesus. Amen. Ipasa mo, kaibigan, na tayo'y laging tumindig at tumayo para kay Jesus. Pag-share ang video na to sa iyong pamilya, mga kamag-anak at mga kaibigan. Laging tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa ating buhay, ating patunayan. God bless.